Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay maglalambat. Magdadala po tayo dito sa gilid-gilid. Baka makahuli tayo ng pwede natin ipang-ulam. Ayan. Ganda ng panahon, no? Ay, nagpapandaw pala si Tatang, oh. Ayan. Susubukan natin magdala dito kasi na-miss din natin magdala-dala sa gilid-gilid dito. Para makapanghuli na naman tayo ng ating pwedeng ipang-ulam, pang-uwi. Maaga pala tayo ngayon. Ang oras natin ngayon ay 7 na po ng umaga. Umpisa natin dito sa dulo. Ang panahon ngayon medyo makulimlim. Kanina medyo maambon, pero biyaya ngayon ay tumigil na po. Ayan, medyo magulo pa yung buhok natin. Pagkakape natin kanina, kinausap ko lang yung mag-ina ko, tapos punta agad tayo dito para makapanghuli ng pangulam. Tama-tama high tide na po ngayon. Tapos doon may nagpapandaw ng pamanti si Tatang Taiwanese. Ano pang hinihintay natin? Umpisa na po natin para makahuli na tayo. Yan yung ating dala. Maghagis tayo dito sa gilid-gilid. Kahit pang-ulam lang po, pwede na. Tayo naman ay pang-ulam lang ang hinuhuli natin. Tapos syempre para makagawa na rin tayo ng content natin. Yung bang nalilibang tayo. Yun. Dito tayo mag-umpisa sa malapit sa puno. Uy, may upuan pa oh. Yeah. Umpisa natin dito sa tapat ng upuan. Baka ito yung mapalad tong upuan na to. <laughs> Yan. Hagis tayo. Unang hagis. Yun, medyo hindi pa nababasa kasi itong lambat natin. Kaya may mga sabit-sabit pa siya. Dami na dong namimingwit oh. Sa kabila. Mataas kaya ngayon ang high tide. Ito hindi pa lagpas tao. Dahil hindi pa lumaglagpas sa puno. Paglagpas na yan ng puno, ibig sabihin lampas tao na po yan.
Pang-ulam lang. Meron kaya tayong pang-ulam dito? Ayun. Unang hagis. Wala. Ayan. Wala pa tayo nahuhuli. Nakailang hagis na tayo. <laughs> Oh, sakali dito meron na. Hindi natin masyado mapalayo. Medyo matumal. <laughs> Medyo matumal ang hulian ngayon. Dito, try naman natin dito. Ah. Ay, wala. Wala pa rin. Ayan po yung nanghihigop, yung lagusan. Ang lakas ng higop niyan. Papunta po yan dito sa kabila. Ayun, marami namimingwit. Ayan. Ang lakas ng agos. Wala mang isda. <laughs> Pa high tide pa lang. Mukhang mataas ngayon ang high tide, oh.
400 ngayon eh.
Ha?
400.
Oo. Ang taas. Nandiyan na rin pala sila Johnny Loloco. Tsaka si Toto TV. Sila kay Brian nagbabandaw ng kanyang trap. Ayan. Try natin dito. Oo. Dito, walang sabit dito, no? Walang sabit. Huwag lang dyan sa lagusan. Layuan natin. Yan. Sana may mahuli na. Naka 8 hagis na yata tayo. Wala tayong mahuli. <laughs> Wala pang nagba-vibrate. Dahan-dahanin natin para pumasok yung isda kung meron man. Meron kayo nahuli. Ayun, meron. Yun, meron. Ang dami. Uy, puro kitang. Ah, uy. <laughs> Nandito pala mga kitang. <laughs> Yan oh. Wow, grupo ah. <laughs> <laughs> Di ba? Kanina wala tayong mahuli-huli.
Kawan na naman.
Ngayon puro kitang. Kitang kung tawagin. Pwede yan pampaksiw. Yung mga ganyang size, no?
Oo, mga ganyang size. Sarap paksiw yan. Tambahan lang talaga.
Oo, tiyempuhan lang talaga. Gaya nito, nadali natin yung kawan. Masakit din makatinik yan.
Kanina may natalon na ano dyan, oh.
Na.
Yung tawag doon, yung tamban.
Oo. Yan, tiyempuhan lang din talaga, oh. Ang dami nila.
Nakaalis na yung naglalambat.
Oo, pumasok na yung mga isda. <laughs>
Malaki siguro butas ng lambat ng kaya hindi siya masabi.
Oo. Malaki yung pangalimango. Pagka mga ganong size.
Tamang size na yan.
Oo, sarap niya, no? Ingat lang tayo kasi nakakaano to.
Paksi.
Yan. Yun, oh.
Ay, agad ah. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 15 piraso.
<laughs> Jackpot. Oh, 15 piraso. <laughs> Itong isa balik natin. Ito. Sobrang liit na to.
10, 12.
Ito pwede. Ito balik natin to medyo mas maliliit pa. Yan. Ito lang, okay na to.
Ayos ano.
Ayos.
<laughs> Isang lutuan na rin yan.
So. <laughs> Isang ulaman na, di ba? <laughs> Jackpot agad. Try pa natin magagis. Tiyagaan lang talaga. Yan, dyan muna yung huli natin. Kasi kaya loko. Nag ano sila.
Baka dito sa loob siguro.
May latag din kayo dyan?
Yeah.
Nung nakaraan, ano, naglatag ako. Isa man na huli. <laughs> Magdamag. <laughs> Dito naman. Hanggang doon na lang tayo sa dulo. Malapit na tayo matapos din. Yan. Layuan natin ang hagis. Ay! Naku, sumabit. Sumabit yung dulo, guys. Hindi natin masyadong napabuka. Pero baka naman meron. Madagdagan pa. Dahan-dahanin lang natin yung hatak para pumasok sila sa bulsa kung meron man. Oh, wala na kahit isa. <laughs> Sumabit kanina. Tiyempuhan lang talaga. Pagka kasi nadalahan na natin dyan o nahagisan na natin, natatabog na yung iba. Kaya pag hinagisan ulit natin, may tendency na wala na talaga. Zero. Biyaya yun, natiyempuhan natin. Balikan natin yung hinagisan natin mamaya, pero dito muna tayo sa kabila.
Kahit mga ilang hagis pa dito. Yun. Ah, wala. Walang huli. Ah, marami na huli.
Kanina pa ako kanina.
Ha?
Kaya pa lang. Alas 3.
Alas 3 ka ba dito?
Nag-ilaw muna ako.
Ah, gamo. Marami ka nakuha sa pangilaw.
Marami.
Yan, sige lang kayo. Nagpanda ulit ng pamanti. Ay, pamanti, bobo trap. Yan, blinag ni Katoto.
Walang nahuli yung pamante doon.
Abangan natin sa vlog ni Katoto. Wala na huli.
Wala sa isang channel. Dalawang tilapia.
Ah. Ano na huli?
Di-deliver ako sa Taichung.
Putik na, ang dami ah.
Oh, ang lamig oh. Kanina pa ako eh.
Okay. Marami pong nahuli si Lakay.
Alas 3.
Ayan. Ang dami na nahuli na sugpo. Bibigyan na daw tayo mamaya. Grabe yung huli ni Lakay. Ang dami na namang mga hipon, sugpo, tsaka alimango. Mamaya punta tayo sa dorm niya dahil bibigyan daw tayo. Ayan. Siyempre, pag nagbibigay siya sa atin, bibigyan din natin siya. Halimbawa ay binigyan niya tayo ng hipon, sugpo, ganyan. Bigyan naman natin siya ng bigas. Pamalit ba? <laughs> Pamalit ulam. Mamaya bibili tayo ng bigas. Kasi yung hipon guys dyan sa palengke ay mahal. Naabot siya ng yung 1/4 yata ay naabot ng 120 ganyan, 150. Eh dito libre lang na nakukuha. Kaya mamaya palitan naman natin ng bigas. Yan naman ang kadalasan na ginagawa natin pagka nakasama natin sila kay Brian. Yan. Bigayan kami ba? Hagis pa tayo, oo. Anak ko po, tabingin niya. <laughs> Yun, dagdagan lang natin yung huli natin. Kahit mga ilang piraso pa. Para makauwi na rin tayo. Ayun yun, parang meron ah. Parang meron ulit. Ano kaya ito nahuli natin o sabit lang? Sabit lang yata eh. Ah, sabit nga lang. <laughs> Wala na. Hagis pa tayo isa. Yan, isang hagis pa. Talagang wala na tayong mahuli dito sa gilid-gilid. Sinuyod na natin, lagpas 10 hagis na tayo. Yung iba hindi na natin naipapakita kasi talagang zero. Yung ibang ano lang, yung ibang hagis lang. Yan. Yan sila Katoto, si Kaloko nandun din sa kabila. Naglalambat din sila.
Ayan, kaya meron pa kaya? Wala na. Last hagis. Dahil wala na tayong mahuli, nakailang hagis na tayo. Yun, last hagis na po yan. Dito natin hatakin. Kasi may ano dyan, nangihigop. Last hagis.
这个不要，我要。
Yaw. Utsa. Tsaka utsa. Ah. Yun. Talagang wala na tayong mahuli guys. Biyaya, meron pa rin tayong nahuli. Ayan. <laughs> Natsyempuhan lang talaga natin yung grupo. Yan, okay na po yan. Okay na po ito. At least meron tayong mga nahuli. Yan. 10 piraso rin po yan mahigit. Tiyempuhan lang talaga dito sa spot na to. Kunin ko lang yung ating lagayan tapos daan tayo kay Lakay Brian. Siguro nasa 45 minutes din tayo naglalambat dito sa gilid-gilid. Yan. Tapos ngayon po ay sila Kaloko naman ang nanunuyod ngayon. Yan. Sila naman tayo kanina. Nauna tayo kanina. Tapos sila naman ngayon. Meron yata rin silang nahuli. Kaya lang sabi nila talagang madalang. Ayos pa rin. At least meron tayong nahuli. Yan. May uwi tayo. Hindi tayo zero. Yung dalawang magpartner. Ayos na yun sa akin. Pang-ulam lang naman. Ayan, nagdadala po sila. Sa, ha?
Sarap niyan.
Masarap eh. Ayan si Katoto.
<laughs> Gawa ka na ng thumbnail?
Ha?
Nagawa ka na ng thumbnail?
Hindi pa. Yun. So ilagay na po natin yung ating lambat. Dahil isa lang yung lagayan natin, ipaibabaw na lang natin yan dito sa ating lambat. Para makauwi na rin tayo. Dahil dadaan pa tayo doon kila Brian. Kilala kay Brian. Yun. Uwi natin itong mga to. Yun. Ayan, dami pa oh.
Bigyan din natin sila katoto para in case na wala silang mahuli, at least na-share din natin ito para makapagsabaw sila mamaya. Yan. Tayo naman ay dadalawa lang, tatatlo lang kami kakain. So baka sabawan natin mamaya ito or paksiw pwede rin. So tingnan na lang natin mamaya kasi baka bigyan din tayo nila kay Brian ng kanyang huli. Tapos ito i-share din natin. Yan, okay na yan. To! To! Gusto nyo? Gusto mo? Sabawan nyo? Sabawan nyo, yung iba. Ilang piraso lang. Yan.
Ang sabaw natin, oh.
Oh, sabawan nyo. Masarap yan sa kinamatisan.
Oo.
Yan.
Sabihin namin yan, bigay mo, no.
Oo. Share-share naman tayo pag may nahuhuli.
Mamaya ako natagtawin yung hapon siguro. Ano si lalim, lalim na yan eh.
Hapon na. Oo nga. Sige, Paps, dito muna ako. Puntahan ko lang sila kay.
Ano may signing tapos iba.
<laughs> Sige to. Daan lang tayo sa bilihan ng bigas, guys. Para makabili tayo. Pusa, Pilipina. <laughs> Yeah. Yan, bili tayong isang rice. Yan, nakabili na tayo. Pamalit. Fish. Nandito na po tayo sa company ni Lalakay. Pasok na tayo. Pwede naman pumasok dito. Ngayon po, bigyan natin sila kay ng bigas. Ayan.
Salamat na kay.
Na pamanti. Ayan. Tama kaya yung size nito? Ito. Yan mo yung size niya. Ayan, nagpa-order din siya ng kasta.
Maya, dala.
Ayan. Ayun ang nakuha. Oh, laki ng alimango ah.
Oh, no.
Tatakas yan.
Hindi.
Isipin tayo alimango. Uy, huwag mo akong ipitin. Yun, may panipit ka pala.
Ay, saan niya sagot mo na. Hindi, pero alam na ading mabigat, DJ kasi.
Ang kuno alan. Ay. Nagpandaw ka pa iba na bigat? Hanan.
How?
Ngayon po nakakuha na tayo. Ito. May alimango po tapos hipon. Yan. Ayos na.
Ngayon po, nandito na tayo sa dorm. Tapos nalinisan na rin natin yung ating mga isda. Tapos hipon, yung binigay nila kay Brian. Magkinamatisan po tayo o sinabawan ngayon. Tapos yung ating mga ingredients, nahiwa na rin natin. Pakuluan muna natin ito. Lagay lang tayong tubig. Lagay tayo ng nawasa. <laughs> Pakuluan muna natin yan. Habang tayo nagpapakulo ng ating ingredients, kuha naman tayo ngayon ng talbos ng kamote. Magsisinigang sana ako pero mas gusto ko yung wala munang sinigang. Yung pangpaasim ba? Dahil umaga ngayon baka medyo sumakit yung tiyan natin. Dahil wala pa nga tayong kain. Kaya sinabawan po muna ngayon, sariwa naman po yung ating isda. Kuha lang tayo ng talbos ng kamote. Dito tayo kuha sa tanim natin dito sa bakuran. Yan o. Matubo ngayon kasi summer. Tapos medyo naulan-ulan pa. Masama rin ngayon ang ating panahon dito sa amin, banda. Ayun o, dami pa oh. Ganyan kabiyaya pagka may mga tanim tayo na palagi kong sinasabi. <laughs> Mapapangsigang, pangkinamatisan, pwede po ito. Lahat sariwa. Mapaisda, sariwa. Gulay, sariwa. Wow! Talaga namang napakasarap. Sarap nito. Panghalo-halo sa sinabawan. Yan. Nakakuha na tayo ng panghalo natin. Sapat lang yung ating kukunin. Sa susunod, meron pa tayong pwede makuha dyan pagka nangisda ulit tayo. Yan po, kuluan na. Maglagay na tayo ng ating pampalasa. Naglagay na rin pala ako kanina ng patis. Maglagay tayo ng paminta naman. Lagay na natin to lahat para medyo matapang. Maglagay din tayo ng konting asin. Naglagay naman tayo kanina ng patis. Kaya okay na yan, konti lang. Tsaka natin ilagay yung ating mga hipon at kitang o isda. Yan. Uy, buhay pa yung hipon, oh. Ito, habang nililinisan natin, nagtatalunan pa. Kasama yung hipon, tsaka yung isda. Sarap nito. Sariwang sariwa. Fresh from the sea.
Ngayon, pakuluan lang natin yan saglit bago natin ilagay yung ating huling ingredients na kinuha nating talbos ng kamote. Kuluan na po ulit, ilagay na natin yung ating huling ingredients, ang ating mga kamote. Ayan. Sariwang isda, sariwang gulay. Wow, grabe. Paparami na naman tayo nito ng kain. Isang kuluan na lang po yan, kain na rin tayo. Nagutom na rin. Naku, lumakas na yung ulan. Buti na lang, nakauwi agad tayo. Luto na po yung ating sinabawang isda. Kain na po tayo. Wow, fresh from the sea. Ngayon po, nakaluto na tayo. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa araw-araw na blessings. Maraming salamat po sa pagkain na sa aking harapan. Basta-basta niyo po ito naway magbigay sa aking physical na pangatawan ng kalakasan. Galing po sa aking mga viewers at sa aking pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen. Tara po, kain tayo. Meron tayo ditong sinabawan, tapos langgonisa. Yan. Ito po ay gawa ni Lakay JR. Yan o, sarap nito. Langgonisa, tapos sariwang isda. Ngayon ko lang matitikman yung langgonisa nila kay JR, yung kapatid nila kay Brian. Yan. Tikman natin kung masarap. Oh, ayos ah, masarap. Ito yung ating nahuli na kitang. Halo-halo ng ating ulam. <laughs> Tapos gulay, di yan mawawala. Sarap. Kain po tayo. Wow, the best ang sariwa. <laughs> Iba po talaga pag sariwang isda. Tapos sariwa pa yung hipon. Grabe. Wow. Mapapahigop talaga tayo sa sarap. <laughs> Ang sinabawang isda. Sariwang hipon at isda.
Wow. The best. Kain po. Nagutom tayo sa kakahagis. Biyaya yung isang hagis natin, nakajackpot. Nakajackpot ng isang grupo. <laughs> Doon talaga tiyempuhan lang guys. Biyaya ngayon pinagbigyan tayo. Tamang-tama pang ulam. Wow. Thank you, Lord. Muli, maraming salamat ulit kay Lakay Brian. Binigyan tayo ng kanyang nahuli. The best. Nagutom. <laughs> Kain na rin po kayo dyan. Saluhan niyo po ako sa ating pagkain. Isda pa. Kitang. Sariwa. Sarap. Iba talaga pag sariwa. Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel, sa mga palagi nagko-comment, nag-like, nag-share ng ating vlog. Maraming salamat po sa inyo lahat.